Dito kami mag stay for few days at tara, itutour namin kayo dito.
To.
Napanood nyo nga sa previous video na nandito na kami sa London.
And
And ito yung nabook kong hotel. Sa bungad pa lang, super bait na ng doorman.
sa
At dito, ini-inform niya kami sa mga pwede namin gawin dito sa loob.
at
In fairness, nagustuhan din talaga siya ng twins.
in
Excited na nga agad sila na makita ang aming room.
nag
Nag-aantay lang kaming mag-check-in kasi pine-prepare pa daw yung aming room.
med
Medyo maaga pa din kasi kaming dumating at 3 p.m. pa yung check-in.
up
After few minutes, ready na daw at aakyat na nga kami.
pero
Pero itong doorman, meron siyang gift para sa twins.
kasi
Kasi super patient daw sila pag-aantay.
and
Meron ngang laman na chocolate yung mga bag.
pina
Napa-open na nga agad ng twins pero sabi ko mamaya na dun sa room.
at
At ito na nga muna ang aming tutuluyan para sa mga susunod na araw.
so
Bali, king premium room yung kinuha ko.
para
Para medyo malaki yung bed kasi madalas nga ang twins sa amin pa talaga natutulog.
pero
Pero pwede din naman daw kaming mag-add ng bed.
kasi
Kasi medyo spacious naman to.
ito
Itong room na to is nagre-range siya from 250 to 400 pounds per night.
and
And included na din ang breakfast.
the
Depende sa date o kaya naman ay sa month kung kailan kayo pupunta.
pero
Pero not bad na din for London.
at
Dahil ito nga ay malapit na sa lahat.
so
So ito nga yung Holiday Inn Kensington.
and
Anyway, tara, itutour namin kayo para makita nyo kung sulit ba talaga.
hindi
Hindi ako umiinom ng kape pero meron dyan.
tan
Tapos ito yung view namin from the window.
mer
Meron dito mga closet at ayan nga't i-open ni Charlie.
mer
Meron lang naman dyan mga hangers tapos yung vault.
and then
And meron din namang pang plancha and hair dry. Ang twins super busy na sila pagkain itong stick-o.
ang may
Maya-maya nga lang ay ubos na yung mga yan.
yan
Yan talaga mismo ang hinanap nila kanina sa Filipino store.
it
Itong malaking mirror na to, ito naman yung CR. So bali meron din siyang shower and bath na kasama.
so med
Medyo maliit lang pero pasok na pasok na din.
at
At ayan nga at kasyang-kasya ang twins.
dito
Dito naman sa gilid, nandito naman yung toilet.
tin
Try na nga agad ni Charlie at super comfy naman daw.
diba mer
Ba, ginawa niya talagang chair. Meron nga pala ulit na mirror dito sa gilid. May maliit na table pero walang chair.
may
May mini fridge na din dito.
chair to
Yung laman nga pala ng bag kanina, ito dalawang chocolate.
tinago
Tinago ko din muna yung stick o bago pa maubos.
hindi
Hindi nga din pala masyadong busy itong street na to.
at med
At super tahimik talaga. Medyo napagod kami sa biyahe kaya nag-rest muna kami ng konti.
te
Itong dalawang to naman tuwang-tuwa dun sa mirror.
kaya
Kaya ayun, punong-puno na ng mark.
nats
Tatawa din ako dito kasi itong si Charlie nagme-make face siya. Aba at nagpapapogi pa nga.
ewan
Ewan ko kung bakit nananalamin pa siya, eh pwede naman siyang tumingin na lang kay Chino.
parang
Parang naboboard na sila at gusto na ngang lumabas kaya siguro ganito ang kanilang trip.
hab
Habang nag-aantay din, kinain muna nila yung kanilang chocolate.
late
Tapos ako naman nag-unpack muna ako dito para mas madali.
te
Tapos paglingon ko si Charlie, ayan, nagsasayaw sa harap ng mirror.
nag
Stay muna kami dito ng ilang oras kasi may minute din yung kanilang daddy. So naglaro-laro lang sila dyang dalawa.
di wala
Wala silang magawa kasi hindi namin dinala ang kanilang mga iPad.
Med.
Medyo mahirap din kasi magdala ng gadgets dito.
Kaya.
Kaya ayan, silang dalawa nagtatatalo na lang sa bed.
Mas.
Okay din talaga minsan pagka walang iPad, silang dalawa talaga mismo yung naglalaro.
Ro.
Subali habang nag-aantay kami dito, nag-relax-relax lang tapos kumain-kain lang din kami.
Ma.
Mamaya kasi may pupuntahan kami na na-miss din talaga ng twins.
Ay.
Sus, ang dalawang to nga ay super sweet pa talaga.
Kanina.
Kanina pa sila nagyayakapan at may pag-kiss pa nga ang dalawang to.
Di
Ba, nakakatuwa pag ganito yung view.
wala.
Wala talaga silang choice dalawa kung hindi maglaro.
And
Happy na sila ng ganyan kasi gustong-gusto talaga nila nag stay sa mga hotel.
kaya
Kaya tingnan nyo, ibang-iba ang tuwa ng dalawang to.
ang
Hanggang sa maya-maya, ayan, napagod na silang maglaro.
ro.
At nakita ko na nga lang silang ganito dito sa floor.